Hi guys! Good morning! Today is Sunday and it's my rest day. So dahil pahinga ko ngayong araw na to, sinasamantala ko yung pagkakataon. Kasi kapag nasa work ako, whole day yung work ko, wala talaga, as in wala akong pahinga kapag nagtatrabaho ako ng Monday until Saturday. Alam nyo, wala talaga akong pahinga, nakakapagod magtrabaho sa ibang bansa. Kaya kapag nabibigyan ako ng chance na magpahinga, sinusulit ko siya. So, ngayong Sunday, nakaupo lang ako. Nakaupo lang ako dyan na nanonood at kumakain. Ayun lang. Nagpapasalamat ako lagi sa Diyos na kahit sobrang maraming trabaho, eh, nabigyan pa rin ako ng pagkakataon makapagpahinga. Kahit, kasi last Sunday, pinag-work ako ng trabaho, pinagtrabaho ako ng amo ko. So, ngayon, may pagkakataon ako makapagpahinga.